Diri ta maghisgot, mga idol, kining politika bitaw nga kanong survey survey diri sa amo sa Mindanao, no. Kana bitaw sila ni kuan Tolentino ana na <laughs> bagsak gina labing klaro lang. Di na mo daog kay ngano mo kay mo daog kontra mo sila ni Duterte, hibalo sila sa ngalan Duterte nga grabe ka power, ilang gikontra naunsa naman katong mga congressman na meron ma. <laughs> Ayaw niyo kala ng mga Duterte kay kabalo ta sa ngalan Duterte, kabalo ta sa gihimo ni Duterte diri sa Pilipinas, no. Minus ang ayuda ni Duterte sa panahon na wala kayo ayuda, naatlan pa gyud ang pandemic, pero ang project ni Digong, Ginoo, kita man siguro grabe kadaghan nakita karon sa mga katawhan, hibos ka sa mga katawhan, dako kay puos kanang ayuda mo kung sa mga na dako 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 ra nag-utang niya. Pag human ang ayuda, kwarta hatag, palit pagkaon sa mga tao, pag human wala naman na, asap mo na itudua mo na yung katapulan ng mga Pilipino hinuon na style ninyo. Project mo importante kay kanang project sa ngadto-ngadto mawala man sa kalibutan, ang atong anak na masunod, ang atong sunod ng henerasyon magingon, "Ay, project ni kuan, project ni Pulano, dili kay ayuda." Pag human na kaon, palit pagkaon, ikalibang, wala mo ni kuan ta nya. Sa panahon ni Digong, gamay kay utang. Karon, sus Ginoo ko, trilyon naman taon. History gyud, grabe kay history nya. Karon samok-samok ko niyo, style na po na nila, ilang samok-samok si Digong eh, para magsamok ang tao, declare na yung martial law. Ayaw, kaya mga tao, relax lang mo. Ayaw. Ang problema karon, magtapok-tapok ang mga supporters ng mga Duterte. Tapok-tapok. Nya, bombahan nila. Ilang bombahan. Mao na ayaw gyud mo og tapok-tapok, likay gid ang tapok-tapok. Kabalo naman ta kinsa karon eleksyon, kinsa atong butaran. Kaya kung tapok-tapok mo diha, bombahan mo sa nang administrasyon karon, siyempre guot mo declare ng martial law, walay eleksyon mahitabo. Mao na ayaw mong tapok-tapok. Hulata ang eleksyon. Kay kabalo na mo kung sila inyong butaran. Kana sila ni Tolentino. Uy, niya pa, Imee Marcos. Kanunay gyud ko nagbutar kanimo. Pero karon, sorry. <laughs> Ay, nangong butar nimo eh. Pa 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 ka, paipik pa talaga na luoy ka hindi ka. Ne?
Luoy. Diha mangyapon ka linya sa imong suon. Wala. Ayaw na ta. Ang kiniuban nag sus, Ginoo ko. Basi karon na panahon ba ako di magiging ng Quiboloy, labing klaro lang. Pero basi makabutar ako sa iya. Basi mabutar ako sa iya kay kadigong man siya. Balo na ta, Duterte. Tatak Duterte. Kabalo ta unsa ang mga dughan sa mga Duterte ang pagserbisyo. Ayaw na ta ninyo. Kanang sila ni kinsa may mudagang senator karon we. Dawa dito. Mga congressman. Sa Namirma? <laughs> Sigurado na. Nga naman, ang mga tao, love nila Digong, love nila Duterte. Mao na na, relax ta, di tayo kabalo ta, ilang ihimo karon Digong. Out na ang ICC, tapos ang ICC wala jurisdiction diri sa Pilipinas, nagpatabang sila. Ay, ay, ay. Nya, naway presidente niya. Ay. Ayaw na ta, ayaw na. <laughs> Mao na. Duterte. Hmm? Duterte gid. Mao na the best. Sa tanan presidente na akong naagihan na. Di na lupigon Digong. Di na gid. Kuan pa nga nito. Logro pa nga nito kay kuan pandemya to <laughs> time. Logro pa to. Kay pandemya ba ito? Ana. Okay kayo. Ganahan ko kong project diri sa amo ang kasadra man. Okay, nalipay gyud ko pagtanaw. Nalingaw ko.